Suyo nato ang fog sa dalan ug unsay tsura sa dalan nga daghan kay fogs. Nakadamol ba murag katong naay nanghuling ba sa palibot nga mga aso nga uling. Uy, hala, di, unsa naman ano, di naman di na balaanon oh, hinaog ang mga fogs. Nya murag bahong sinilaban nga mga sagbot. Ang pamatsyag. Unsaon na lang man hala. Kay grabeng fogs. Nagsiga na ang ang kuan, nagsiga na ang suga. Ang street lights nagsiga na kay tungod sa kadamol sa fogs. Na sila ang Bartolome ron magpuli siya perting damol sa fogs. Kay sila kay naman kaayo. Unsa na ni? Perting damula. Murag naay mga nanguling ba mga everywhere ang aso. Dan kay langgam. Uy, tugnaw. Wala ko'y medyas. Ang tugnaw. Eh, kurog. Alas sais na dugay-dugay. Alas sais sa gabi. Pasiga na ang suga kay tungod sa fogs ng kadamol. Ang mga mga sini, ang mga street lights sinapasiga na nila. Tungod sa kadamol sa fogs. Hala. Uy. Nakagwapo. Gwapo sa nag-drive, ay nagbike. Nakitaon.